Yo, what's up, men? Siyempre, bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang araw. Ngayong umaga, men, ay maaga talaga ako nagising upang magdilig ng mga agarwood. Isa rin talaga to sa mamahaling puno. Siyempre, men, kailangan ng regular na pagdidilig. Ngunit iwasan ang labis na pagbabasa dahil maaari itong magdulot ng pagkasira ng ugat. Mahalaga ang mataas na humidity, lalo na sa mga bagong tanim na punla. At yun, magbabahagi naman ako ng konti kong kaalaman pagdating dito sa puno ng mga agarwood. Ang agarwood nga pala, men, ay isang mahalagang kahoy na kilala rin bilang isang wood of the god. Ito ay nagmula sa mga puno ng genus na Aquilaria. Kapag ang mga punong ito ay naawaan ng fungi, gumagawa sila ng mga panibagong resin na nagpapadilim at nagpapatindi sa amoy ng kahoy. Ang dagta nito, men, ay ginagamit sa pabango, insenso at tradisyonal na gamot. Ang Pilipinas ay may katutubong uri na tinatawag, men, na lapnisan. Ang mga binhi nito ay maaaring itanim ng direkta sa lupa o sa mga nursery bed. Para mapabilis, men, ang produksyon ng dagta, maaaring turukan ng mga specific fungi tulad ng Aspergillus, Fusarium, tulad ng Aspergillus, Penicillium at Fungi imperfecti. Kapag ang puno ay may 6 by 8 pulgada na ang diameter. Wala, tama na, lumawak na naman ang kaalaman nyo niyan. Balik tayo, men. Ito nga, men, pagkatapos kong diligan yung puno ng agarwood ay sinunod ko naman itong mga dugtong na rambutan at durian. Bale, kada umaga ko nga pala itong dinidiligan, men. Today, pag-uusapan natin ang bagay na basic pero napaka-importante. Pagdidilig, men, alam nyo ba? Maraming halaman ang namamatay hindi dahil sa kulang sa dilig, kundi dahil sobra sa dilig. Parang pag-ibig lang yan, men. Dapat sakto lang. Aray ko po.
Hugot na naman siya.
Nakakalungkot, di ba? Pagkatapos ko nga magdilig, men, at sinunod ko naman itong paglilinis ng kapaligiran dahil sobrang napakarumi na talaga kung mapapansin nyo. At napakarami na talagang mga sukal. Alam nyo ba, men, ang pagwawalis, parang sa pag-ibig.
Kailangan mong harapin ang mga problema isa-isa.
Huwag mong sabay-sabay gawin. Baka ma-overwhelm ka lang. Habang nagwawalis ako, naalala ko yung mga panahong masaya pa kami. Aray ko. Yung mga tawanan, yung mga pangarap, yung mga pangakong napako. Parang alikabok lang, bigla na lang nawala.
Aray ko po.
Pero alam nyo, kailangan natin tanggapin na hindi lahat ng bagay pangmatagalan. May mga bagay na kailangan nating bitawan. Kahit masakit, parang pagtatapon lang yan ng basura. Kailangan mong tanggalin ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo. Ang paglilinis ay hindi lang tungkol sa paglilinis ng kalat. Ito ay tungkol din sa paglilinis ng puso at isipan. Kailangan mong tanggalin ang mga negatibong bagay para makapag-move on ka. Parang pagbubukas ng bintana, hayaan mo makapasok ang sariwang hangin. Kaya sa mga sawi dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa.
Linisin nyo ang mga kalat nyo sa buhay nyo.
Harapin nyo ang nakaraan at magbukas kayo ng bagong chapter.
Malay nyo, sa sunod na pagwawalis nyo,
makita nyo na ang taong para sa inyo. Hanggang dito na lang pala, men, at hindi ko na pahabain. Thank you for watching.